What is up sa inyo mga katribo? No, it's me again, Aaron T V, and welcome back to my channel. And for today's video nga ay may tambay itong uh, Riders Tribe dito sa may Arco.
Pero ko
Bago nga kami tumambay dito mga katribo ay dito muna kami pumunta dito sa washing na to. At pwede ka nga magkarwash dito ng iyong mga motor.
at
Maglalaglag ka lang ng limang piso ay pwede ka na magkarwash. May sabon pa basta maglaglag ka ng five pesos. At hindi nga rin nagtagal mga katribo ay dumating na rin yung mga kasama natin dito sa Riders Tribe at papunta na rin kami dun sa Arco para tumambay.
at
At sa ngayon nga mga katribo ay dumami na kami at nagkaroon na rin kami ng member na S one five five five.
ay
At ito nga si Kisha Buenaflor, ito naman si Ace ang may-ari ng Sniper one five five na ito na tinitignan nila.
ay
Hindi ko alam kung anong sinisipat nila. At dito nga mga katribo ay inikutan ko tong mga motor na meron dito.
at
Meron tayo ditong R one fifty F I na kung saan tumatakbo ito ng one hundred sixty-seven K P H. At dito naman Rouser two hundred ni Kisha Buenaflor na two hundred c c na sobrang lakas. At meron pa ngang R F I dito na kulay maroon.
as
Sobrang lakas nito at sobrang ganda. Nakayayamanin golds pa. Sana all. At dito nga mga katribo ay tamang kwentuhan lang mga member natin dito dahil sobrang angas na nga ng mga motor nila at pinagkwentuhan nilang nila kung anong pwedeng i-upgrade sa mga motor nila sa susunod na ng upgrade.
red
Pagkatapos ko nga magkarwash, umalis na rin kami at nagpunta rin kami sa Arco. Sobrang angas dito dahil medyo hapon na at golden hour na. Sobrang gandang mag-rides dito. Tamang cruising lang kami dito mga katribo. Tamang scroll lang. At dito nga sa Riders Tribe mga katribo ay pwedeng sumali lahat ng mga nakamotor basta one fifty c c and up dito lang sa Dasol, Pangasinan.
at
Pero pwede namang sumali kahit yung mga naka-below one fifty c c mga katribo, kahit naka-Euro ka pa, na kahit naka-Rusi ka pa, pwedeng pwede kang sumali dito dahil wala namang diskriminasyon do sa grupong ito.
pero to
Ganito lang ginagawa namin mga katribo kapag kami tumatambay. Scroll scroll lang, patambay-tambay lang, pamotor-motor lang, tapos mamaya mag-gauge na kami. Pero joke lang, dahil hindi naman kargado tong motor natin at hindi pwedeng ipang-gauge or kaya naman friendly gauge dahil hindi naman makakahatak to.
dal
Ni arangkada nga, wala ito eh, mga katribo. Huwag kayong maniwala sa akin kahit scam ako.
kaya
Kaya sa mga gustong sumali dyan dito sa Riders Tribe na kung ikaw ay taga Dasol, Pangasinan, pwedeng pwede ka sumali dito, i-chat mo lang kami.
at dito
Nga yung arko, lagi namin pinupunta na tinatambayin mga katribo dahil sobrang gandang tumambay dito, lalo na paghapon dahil sobrang daming dumadaan na sasakyan dito. At hindi ko na nga mabilang mga katribo kung ilang beses na kaming tumambay dito, basta sobrang saya dito kapag hapon.
ito may
Pinakahantay na moment ng mga katribo natin dito sa Riders Tribe, yung kanilang mamontage ang kanilang motor dahil ako naman gumagawa ng montage ng kanilang mga motor. Dito syempre kailangan namin ipwesto na maayos yung mga motor namin para maganda kapag minontage na. Ito na, wala nang paligoy-ligoy pa.
kaya ito.
Ipasok ang malupit na montage! At hindi nga rin nagtagal mga katribo ay umalis na rin itong si Keisha Buenaflor dahil tinatawag na rin daw siya ng kanyang commander.
Ayan, pagkatapos ng montage kalasan. Hey! <laughs> Hey! <laughs>
So paano, hanggang dito na lang ulit mga katribo. Bye-bye!